Gyera, pagbagsak ng mga eroplano, pasulpot-sulpot na nakakahawang sakit, kamatayan at iba pang trahedya. Lahat yan nakita daw na mangyayari na noon pa ng sinasabing Nostradamus ng Asya, ang bisyonaryo na si Rudy Baldwin. Totoo ba o sadyang nagkataon lang ang kanyang mga naging pangitain na sinabi rin niya dito sa aming programa? Eto na, kayo na ang humusga sa Babala ni Rudy Baldwin.
Sa pagbubukas ng bawat taon, nakaantabay na ang lahat sa mga prediksyon. Marami ang sumasangguni sa mga psychic o mga taong may pinaniniwalaang kakayahang makakita ng hinaharap na makapagsasabi kung ano ang magbibigay ng swerte at ano ang makapapanangga ng malas. Sa Pilipinas, ang kilalang visionary na si Rudy Baldwin, sinasabing Pinoy Nostradamus. Ang tanungan ng marami dahil marami din daw sa mga prediksyon niya ay nagkakatotoo. Huling nakausap ng Rated Korina si Rudy noong 2021. Matatandaang lumutang ang kanyang pangalan sa social media noong kasagsagan ng pandemya, kung saan pinopost niya ang kanyang mga vision o mga nakikita niyang pangyayari sa hinaharap. Halos lahat daw ng kanyang mga naging pangitain na kanyang ipinost sa kanyang page ay nangyari. Ilan lamang dito ay ang lindol sa Davao, ang pagpanaw ng batikang aktor na si Eddie Garcia, ang pagkamatay ng basketball legend na si Kobe Bryant at ang anak na si Kiana, at ang pagputok ng Bulkang Taal noong 2019.
Madagdagan pa siya. Pero
At ngayon, muli kaming nagkaroon ng pagkakataong magkwentuhan. Binalikan ni Rudy ang mga prediksyong una niyang sinabi sa aming programa na lahat pawang mga nagkatotoo.
Rudy, kumusta ka na?
Okay lang.
Ang tagal na nating hindi nagkita. Ilang taon na ba yon?
Mag-4 na taon na tayo hindi nagkikita.
4 na taon. Marami ka ng bisyon na nagkatotoo.
Yes po. Kung naalala mo nung last time nating episode, sinabi ko sa iyo lahat ng mga prediction ko. Isa doon ang sasakyang pangdagat na lumubog.
Ang tinutukoy niya ay ang lumubog na barkong Livestock 1 kung saan 6,000 mga hayop at 43 crew ang nakasakay. Dalawa lang sa mga lulan nito ang nakaligtas na pawang mga Pinoy habang hindi na natagpuan pa ang iba.
Ang pangalawang prediction ko tungkol ito sa isang singer. Nag-a-acting ito sa pelikula, At mahilig ito magsuot ng sombrero. Si Mr. April Buerino, at siya talaga ang tinutukoy ko.
November 29, 2020, tuluyan na ngang namaalam ang singer sa sakit na chronic kidney disease.
Talaga yung staff mo na meron tayong lindol sa araw ng Pasko.
Sinabi rin niya sa amin na may mangyayaring lindol na nagkatotoong naganap matapos maramdaman ang 6.3 magnitude na lindol sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila, Batangas at Laguna.
Paano pa rin ito dumarating sa iyo?
Walang certain time po ito kung kailan ito lumitaw. Basta pag lumabas na yung vision ko, kailangan ko talagang umupo. Tumingin ako sa pader, pero may hawak akong ballpen tsaka papel. Sinusulat ko siya pero hindi ako nakatingin doon sa sinusulat ko. Kasi pag pinapanood ko lang siya ng pinanood, minsan kasi tatlo, apat yung vision, hindi ko siya mamemorize. So ang ginagawa ko na lang, kung anong nakikita ko, sinusulat ko na lang talaga siya. Then pagkatapos ng vision, saka ko siya binabalikan at inaayos.
Malinaw ba yung mga petsa, yung mga lugar, yung mga personalidad na apektado?
Yung lugar malinaw. Yung mukha ng tao malinaw. Pero yung petsa, depende.
Petsa.
Depende po talaga, Miss Korina. May vision na nilalabas lang lahat, pero hindi naglalagay ng petsa.
Minsan nang ikinuwento sa amin ni Rudy na 5 taon gulang pa lang daw siya nang matuklasan niyang mayroon siyang kakayahang makita kung ano ang mangyayari pa lang. Isa dito ang vision niya sa pagkakaaksidente ng kanyang sariling kapitbahay.
Naglaro kami sa labas. So may dumaan tong lalaki. Sabi ko sa kanya, "Kuya, next week, maano ka, maaksidente ka talaga." Ang bilis kasi ng takbo niya naman, Miss Korina. Sumalpok talaga siya nung tinanggal nung dumungaw ako mukha niya.
Dahil sa sunod-sunod na ang mga pangitain niyang nagkakatotoo, hindi rin daw niya naiwasan na mahusgahan at mabash ng ibang tao. Ito rin ang dahilan ni Rudy kung bakit ayaw na raw niyang pangalanan pa sa kanyang mga post ang mga taong nakikita niyang mapapahamak. Pero may mga pagkakataon naman na mine-message talaga ni Rudy ang ilang personalidad para mabigyan ng babala.
Kakilala ko lang din, kalapit lang din sa amin. Although alam ko talagang mawawala na siya. So nilapitan ko siya, sabi ko hanggang ganong araw ka na lang, pinakita ng Lord sa akin, eh wala na po talaga, kailangan ka na niya. Baka naman pwede mo ayusin muna kung ano yung problema mo. So usually, di naman siya nagalit. Nag-thank you pa nga siya eh. Nag-thank you siya kay Lord. Although inayos talaga niya.
Itong nakaraang 2024, siguro naman ito maaalala mo na talaga, yung mga vision mo na nagkatotoo. Ano ang mga pinakamalalaking event?
Aksidente sa sasakyan sa Bukidnon. Talagang ano yon, malaking aksidente yon. Medyo nakaka-stress lang talaga siya. Pero nagsabi naman ako na karambola siya, mag-ingat lang talaga sa pagmamaneho.
Sinindak ulit ni Rudy ang mga Pilipino nang makita niya sa kanyang vision ang pagkamatay ng premyadong aktres na si Jaclyn Jose noong nakaraang taon. At nito lang December 26, 2024, napabalita ang pagbagsak ng eroplano sa Kazakhstan at nasundan din ang pag-crash ng eroplano sa Jeju, South Korea noong December 29, 2024 na ikinasawi ng 179 na crew at pasahero. Lahat ay mga nakita rin umano ni Rudy sa kanyang vision.
Ang dami ring nagbabagsakan ng mga eroplano. Ito ay na-post mo rin. Paano mo nakita ang vision na yan?
Una niyan, madaling araw. So, alam mo yung feeling na nanonood ka ng pelikula, naramdam mo nandoon ka talaga, na hindi mo halos mabilang kung ilan yung mga eroplano na sumabog. Pero hindi ko na kasi iniisip yun eh. Ang ginagawa ko, kailangan masulat ko.
At ngayong 2025, kahindik-hindik na mga trahedya at kamatayan pa rin ang nasisilayan ni Rudy na naghihintay daw sa atin sa bagong taon. Una, ang pagbagsak ng marami pang eroplano.
Madagdagan pa siya. Pero hindi ko rin masisisi lahat sa eroplano eh. Meron tayong tinatawag na enerhiya na hindi natin mawari na para bang hinihigop tayo papunta dun. Hindi ko siya, gusto ko siyang hulihin, gusto ko siyang unawain kung ano, kasi bago naman lumipad ang eroplano, check mo na talaga yan. Siguro ang tanging maipayo ko na lang, Miss Korina, magdasal na lang talaga sila.
Ikalawa, ang krimen na rape na mangyayari daw sa isang batang aktres.
Maliit lang na babae po to. Kamakailan lang po yan, lumabas. Ito naman, himala na lang kung mabubuhay siya. Ako magbigay na talaga ako ng pinakamatinding, matindi clue na talaga ha. Latest lang po siya na issue sa cheating. Ang pangalan niya, nag-start sa letter M.
Ikatlo, ang pagpanaw ng isang sikat na vlogger dahil sa cancer.
Merong isa siyang vlogger, isa rin siyang artista. Maganda, sexy, dalawa lang silang magkapatid na babae at isang lalaki. Ibang lahi yung papa niya. Oh my God, pag hindi niyo pa po alam ito. Nagkaroon na siya ng issue sa health niya. Although naayos naman. Pero lumipas ang ilang bigla siyang nag-shutdown.
So nagkaroon ng cancer yung loob ng katawan na, pero hindi po siya nagamot. Talagang kahit gaano pa ang dami ng pera niya, hanggang doon lang talaga siya. Wala akong makitang may kadugtong.
Ikaapat, ang bagong sakit na kakalat na magiging bagong pandemya.
Magkakaroon ulit ng isa pang sakit o pandemya.
Kasi pinipilit nila sinasabi sa akin na, "Madam, maiugnay natin siya sa virus." Cannot. Di siya pwede maiugnay sa virus kasi ano siya eh, bakterya. Yung bakterya na yan, pag pumasok sa katawan natin, halimbawa ako nagkaroon yan, wag naman. Hahawakan mo man ako, i-embrace mo naman ako, hindi ka mahawaan. Yung bakterya na naka-intact lang sa loob ng katawan natin. Alam mo yung tumutubo sa katawan mo kasi laki ng pigsa. Pag tinusok mo siya, ang dugo minsan nagkulay itim. Minsan may pagkadilaw. Bihira na lang yung may dugo. May gamot naman siya, Miss Korina. Kaso lang kung gaano ka kabilis magtapal ng sakit, may tutubo na naman. Parang isang bakterya na kailangan makipaghabulan ka para mabuhay. Yun yung nakakatakot. Lumabas naman ulit sa vision ko. Isang sakit na, palagay na natin ang virus sa kayang COVID. Palagay na natin. Ayun na. Kaso lang, hindi mo malalaman sa lagnat lang yun eh. Basta once na isang tao sumuka na ng dugo, tsaka dumugo na yung ilong, kung paano tayo naghigpit nung pandemic, na kailangan talaga yung tao niyan, huwag mo siyang lalapitan.
At ikalima, ang pinakamatinding pagputok ng Bulkang Taal na magaganap daw ngayong taon.
Taal halos yearly. Yearly, yearly siya nag-eruption. But this 2025, mag-eruption po siya ng pinakamalakas. Mag-face mask na tayo lahat. Talagang grabe ang dilim ng paligid pati Metro Manila. Pagsabog ng Taal, may sisipol dyan na maliit na isla.
Kahit ako ay hindi nakaligtas sa kanyang mga pangitain, may babala din sa aking personal si Rudy Baldwin.
Pero ikaw, Miss Korina, pagdating ng July tsaka August, lalo na yung July 19, saka 26, saka August 2, saka 14, yung pagmamaniho, baka pwede muna, wag muna kasi may aksidente po kasi kayo eh.
Hindi mo ako lalabas ng bahay. I-record mo nga yung mga dates na yon.
Pero hindi naman daw puro trahedya ang taong ito. May good news din tulad sa pagnenegosyo.
Sa negosyo, ngayong 2025.
Patok ang mga pagkain.
Ah, pagkain.
Maraming mga pangarap na tupad dahil din sa negosyong pagkain.
Sa kabila ng kanyang angking kakayahan, taas noong sinabi sa amin ni Rudy na wala naman daw siyang nilalabag na utos ng Diyos. Naniniwala si Rudy na ang kanyang mga nakikita o mga vision ay biyaya mula sa Diyos. Instrumento lang daw siya para maiparating ang mga mensahe sa mga tao.
Tandaan natin palagi na ang Diyos nililigtas tayo. Kung hindi niya ipaparating sa atin, mapahamak tayo. Hindi man magawa ng Diyos, Miss Korina, na bumaba sa harapan natin para babalaan tayo, ngunit gumamit siya ng instrumento para maiparating sa atin na ganun niya tayo kamahal.
Ayon kay Bishop Oscar Olido Jr. ng Philippine Orthodox Church, dapat nating siguruhin na sa Diyos nga nanggagaling ang mga pangitain.
Kung ito ay hindi nagdudulot ng kapahamakan sa kaluluwa, treat them as a warning. So we always prepared, sabi, be vigilant. Maniniwala ko sapagkat nakikita ko na yung ito mga nangyari kasi nakabasa ako eh. At yung mga nabasa ko, nangyari na. Nangyari na, pati yung pagbagsak ng eroplano na sinasabi niya noon.
Pero para kay Father Raul Caga, isang paring Katoliko, hindi dapat paniwalaan agad ang mga taong nagsasabi ng mga pangitain dahil tanging Diyos lamang daw ang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa hinaharap.
Ang guidance ng simbahan is talagang hindi basta-bastang paniniwalaan. In fact, it's even considered as dangerous and sinful. Hindi dapat tayo magpapaniwala sa mga sabi-sabi o mga claims ng mga ilan na meron silang mga visions and revelations na natatanggap. Ang pinakasigurado lang ay yung mga visions na revelations na kinoconsider ng simbahan na authentic, genuine, ay yung makikita natin, mababasa natin sa Biblia, sa banal na kasulatan.
Malaman man natin ang lahat ng mga prediksyon sa bawat bagong taon, iisa lang ang sigurado. Kaya nating baguhin ang ating kapalaran. Huwag kalimutang humingi ng tulong sa Maykapal dahil mayroong higit na makapangyarihan na pinaniniwalaan na tanging nakakaalam ng lahat.